Hello, hello guys. Share ko lang mga nabili ko mga ukay-ukay na bag. So, ang ganda-ganda guys. Ang gaganda ng mga kulay niya at ang gaganda ng quality niya. So, ito yung mga napamili ko sa ukay-ukay. Yan, marami silang mga binibentang mga bag. Lahat mga bag yan. Yan ang mga napili ko at mura lang, sa murang halaga. Ang lahat ng ito is 10 KD o 10 KD, yan. Lahat, marami akong nabili. At hindi lang yan, may mga sapatos din. At hindi ko na rin na-video yung mga sapatos. Yan lang muna yung mga bag. So, yan ang mga nabili ko. Ang gaganda ng mga kulay niya guys. Pwedeng pang school, yan, mga pang, ano, baby, yung mga pang grade 1, ganyan. Hindi, mga daycare. So, ayan guys, mga nabili ko. Meron din mga sling bag, mga handbag, ganyan. So, ayan, gaganda guys ng mga kulay na nabili ko. So, guys, thank you for watching. Ukay-ukay na naman.